Ang the biggest, biggest poverty porn star sa balat ng history ng Pilipinas. The biggest groomer, mga kahombre ko. The biggest clown. The clowns of all clowns. The legendary clowns, mga kahombre ko. Kalingap Rab, Team Kalingap. Palakpakan ang mga putang inang yan. Eh. <laughs>
Magandang araw po, Makagago What's up man. Gusto ko lang maglabas ng saloobin tungkol sa mga pahayag mong kamakailan lang ay lumabas sa social media, kung saan ininsulto mo ng buong buo si Kalingap Rab, isang kilalang charity vlogger sa Pilipinas. Tinawag mo siyang the biggest porn star in Philippine history, the biggest groomer, the clown, the biggest clown of all clowns. Grabe, mabibigat na salita ang lumabas sa bibig mo. Hindi lang yun, minura mo pa siya at ang buong Kalingap team na walang kaabog-abog. Ngayon, Makagago What's up man, may tanong ako sa'yo. Ito na ba talaga ang batayan mo ngayon para bastusin, laitin, at murahin ng isang tao? Ang taong tinutukoy mo, si Kalingap Rab, ay kilala sa pagtulong sa mga kababayan nating salat sa buhay, mga walang bahay, walang makain, walang maaasahan. Siya ay hindi latak ng lipunan, hindi siya anay ng bayan. Sa katunayan, kabaligtaran ang kanyang ginagawa. Siya ay nagsisilbing inspirasyon sa marami nating kababayan, lalo na sa mga taong nawalan ng pag-asa dahil sa matinding kahirapan. Hindi biro ang ginagawa ng isang charity vlogger gaya ni Kalingap Rab. Hindi ito simpleng content lang para sa views o pera, ang ginagawa niya ay pagbuo ng matibay na pundasyon ng pag-asa. Ang kanyang mga proyekto, mula sa pabahay na may maayos na tiles, pintura, ilaw, tubig, at kumpletong kagamitan, ay konkreto at hindi pa imbabaw lang. Hindi lang siya nagbibigay, kundi sinisigurado niyang may long-term na pagbabago sa buhay ng kanyang mga beneficiary. Hindi natatapos ang tulong sa pabahay, pinapaaral pa niya ang mga beneficiary, ginagabayan ng buong pamilya, at higit sa lahat, binibigyan niya ng dignidad ang mga taong kinalimutan na ng lipunan. Kaya ang tanong, Makagago What's up man, ano nga ba ang basehan mo sa pagbato ng masasakit na salita? Sinabi mo pa na ang tunay na tumutulong ay ang mga O F W at sponsor, hindi si Val Santos Matubang o si Kalingap Rab. Alam mo, pwedeng tama ka sa isang aspeto, totoo namang malaki ang naitutulong ng mga sponsor, pero kung wala sina Val Santos at Kalingap Rab na nagsimulang magpakita ng malasakit, walang sistema, walang direksyon, at walang programa para umabot ang tulong ng mga sponsor sa mga nangangailangan.
Kumbaga, kung walang taong handang isakripisyo ang sarili para buuin ang sistema, walang O F W, sponsor at supporters ang makakatawid para tumulong, at take note, nagpapaluwal at nagbibigay si Kalingaprab ng pera, para sa mga pabahay at allowances, para sa kanyang mga beneficiary, mula sa kita ng kanyang channel. Ang tanong ko sa'yo, Makagago Wazzup Man, ikaw ba, ilang bahay na ang naipagawa mo? Ilang bata na ang napaaral mo? Ilang pamilya na ang naibangon mo mula sa kahirapan? Kung ang sagot ay wala, eh bakit parang ang lakas ng loob mong lait-laitin ang isang taong buong buhay ay inialay na sa pagtulong? Kung ang ipinuputok ng botche mo ay ang pagbavlog ni Kalingaprab sa menor de edad ay ito ang sagot, bago yan ibinavlog, ipinagpaalam na yan sa mga magulang at hinihingi ang permiso. Sa katunayan ay walang pilitan, may kalayaan na magpasya. Oo, may pagkakataon sigurong may hindi perpekto sa sistema ni Kalingaprab, hindi rin siguro perpekto ang lahat ng desisyon niya. Pero sino bang perpekto na tao? Hindi ba mas mahalaga ang kabuuang epekto ng kanyang mga ginagawa sa buhay ng napakaraming tao, at nagbunga nga ito, at hindi naging walang kabuluhan ang kanyang pagtsatsaga sa pagtulong sa mga maralita nating kababayan? Makagago Wazzup Man, gusto ko lang ipaalala, ang pag-viral ay hindi palaging tagumpay kung ang kapalit nito ay paninira sa kapwa. Hindi lang views at shares ang sukatan ng tagumpay sa social media, mas malalim ang laban para sa mga tulad ni Kalingaprab. Ang sukatan nila ay kung ilang buhay ang nabago nila, ilang pamilya ang nabigyan nila ng pag-asa, at ilang individual ang muling nangarap dahil sa kanilang malasakit. Kung may puna ka man, sana sa tamang paraan. Kung may gusto kang sabihin, sana sa paraang makatutulong, hindi maninira. Sa huli, hindi ito tungkol sa pagiging sikat, hindi ito tungkol sa views, hindi ito tungkol sa kontrobersya, ito ay tungkol sa malasakit, tungkol ito sa pag-angat ng kapwa, at higit sa lahat, tungkol ito sa pagiging tunay na Pilipino.